Yan, ha? Good morning mga idol, ha? Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol, ha? Ang paksa ng ating tatalakayin may kaugnayan nito sa mga usaping pampamilya. Tulad nga nung mga nakaraang araw, kung matatandaan nyo na meron tayong tinalakay, meron taong lumapit sa atin at nagulat tayo nung nakasalubong natin siya sa karsada, eh binati tayo. At ang sabi niya, "Idol, nagulat nga ako eh. Hindi ko naman siya kilala, hindi ko ano, ba't niya ako binati?" Yung pala naman eh, namumukhaan niya pala ang inyong lingkod na nagbablog tayo tungkol sa sistema ng uh, aming trabaho bilang mga lupon tagapamayapa sa larangan ng katarungang pambarangay. Ay nga, at nagkakwentuhan kami at humingi nga siya sa akin ng advice dahil di umano yung kanilang pamilya ay may konting sigalot. Yun naman eh, napayuhan ko naman siya tungkol sa sistema kung anong dapat niyang gawin. At ang sabi ko nga sa kanya, sabi naman niya ayaw niyang idulog sa barangay dahil nga kung magagawang ayusin nila, sila-sila na lang. Ganun ang gagawin niya. Bueno mga idol, pag-usapan natin ang nauukol sa mga usaping pampamilya. Alam niyo ba mga idol, pagka ang problema ay usaping pampamilya, sigalot ng magpapamilya, sa totoo lang, kahit kami mga lupon, pagka may dinulog sa aming ganyang kaso, nahihirapan din kaming ayusin ang mga yan dahil siyempre, una na dyan, nagkakaroon na ng kampi-kampi, magkakabilang panig. Lalo't kung ang pag-uusapan ay may kaugnayan sa kanilang ari-arian, tulad ng nangyari sa aming mga nakaraan na may lumapit tungkol sa kanilang ari-arian. Ito mga idol, advice ko lang, kapag ka sa inyong pamilya ang problema tungkol sa mga ari-arian ng mga pamana, lalo uh, walang pinagsalinan ang inyong mga magulang, masalimuot na usapin yan mga idol. At yung mga ganyang klaseng usapin tungkol sa ari-arian na iniwan ng mga magulang o ng mga ninuno, eh hindi na yan saklaw ng katarungang pambarangay. Uulitin ko na naman kasi baka akala ng iba, lahat eh pwedeng idulog sa barangay. Pwede naman. At wala naman kaming tatanggihan anumang uri ng problema yan. Sabi nga nung tagapagturo, mabigat man o hindi ang kanilang idinudulog, huwag tatanggihan. Pero huwag kayong makikialam sa kanilang problema. At hindi kayo ang tatapos o tatrabaho. Tama po yon. So, kaya nga, uh, ito, tinatalakay lang naman natin yung mga usapin pampamilya kasi para naman sa kaalaman ng iba natin mga uh, kabarangay o iba natin mga mamamayan, lalo na yung ating mga viewer at yung ating mga subscriber, ganun din yung ating mga follower. Para naman sa inyong kaalaman, talakayin natin yung problemang pampamilya. Ganito po yun. Anumang uri ng problema na pampamilya, hanggat maaari, huwag nyo nang idudulog sa mga kinaukulan o sa barangay. Dahil unang-una, eh, malaking kahihiyan yan para sa inyo. Hindi ko naman sinasabi na wala kayong karapatan dumulog. Meron. Kaya lang, siyempre, kung ikaw nakakaunawa at meron kang tinatawag na delikadesa, hindi mo na dapat idulog sa mga kinaukulan yung usapin yung pangpamilya. At sa totoo lang yan, kung sino nakakatanda sa inyo na iginagalang nyo, yun ang dapat na inyong lapitan para kayo magkaayos-ayos o magkasundo. Tulad nga nung na-encounter natin nung nakaraang araw, isa nating mga idol, isa nating subscriber pala, kaya nagulat nga ako nung batiin niya ako, yun pala, isa ako sa, isa siya sa mga follower ko at subscriber. Ganun mga idol, kung ikaw ang nakakatanda sa inyong pamilya, at sa tingin mo naman, eh, ginagalang kanila, kausapin mo. Oo, pulungin mo sila at pag-usapan yung tungkol sa problema. Anumang klaseng problema yan. Hindi na yan dapat yung iparating pa kung saan-saan. Dahil unang-una, for delikadesa, kahihiyan ng buong pamilya yan. Lalo't may makakaalam na ibang kakilala nyo. Kasi yung mga usapin pampamilya, internal na yan eh. Para sa inyo na lang yan eh. Kaya lang, may mga pangyayari talaga na hindi naiiwasan, humahantong sa barangay hanggang sa hukuman. Pero yung mga usapin pang Uh, pamilya na may kaugnayan sa ari-arian, pwede yun. Oo. Sa husgado talaga yun. Tulad nung nangyari sa amin, ang usapin nila tungkol sa ari-arian ng kanilang magulang na naiwan. Yung mga ganun, pwede yun. Kasi ano na yan eh, iba ng ibang topic na yan eh. Pero yung mga problema lang, ma, nagkaroon kayo ng sigalot, hindi lang pagkakaunawaan, o away ng bawa, anak mo, anak niya, nag-away, ganun, hanggang sa pati kayo mga mga magulang, nadamay na. Yung mga ganun mga bagay, hindi na dapat. O kaya kayo magpipinsan, o kayo magkakapatid, hindi na dapat yon. Oo, lalo doon sa magkakapatid na hindi nagkakasundo at buhay pa ang inyong mga magulang, huwag nyo silang iba-bypass. At kung sakaling kayo'y sawatain ng inyong magulang at payuhan tungkol sa inyong problema, tanggapin nyo. Dahil kasi walang magulang na gustong mapahamak ang kanilang mga anak. At bihira sa magulang natitiis ang kanilang mga anak. Pwede pa mga anak natitiis ang magulang. Maraming nangyayari niyan at nilalapastangan pa ang magulang. Pero mga idol, kapag sinuri mo at ibinase mo sa tuntunin o batas ng Diyos, ang sabi nga, igalang mo ang iyong mga magulang sapagkat nariyan ang iyong buhay. Ang sino mang lumapastangan sa kanilang mga magulang, walang pagsalang mamamatay. Ah, di ba? Tama? Kaya ang mga magulang natin, kapag tayo pinapayuhan, mga idol, tanggapin natin. Kasi sabi nga rin sa Biblia, ang hindi nakikinig ng payo at saway, kapahamakan ang kahantungan. Yan mga idol ha. Kaya napag-usapan lang naman natin ito, tinatalakay natin para sa kaalaman din ng ating mga viewer, ng ating mga follower, lalo na ang ating mga mamamayan. Dahil ang layunin ko bilang isang vlogger sa larangan ng social media, makapaghandog ng magandang impormasyon. Diba? Tama? At nagpapasalamat tayo ng marami, nagkaroon ng ganitong sistema, social media kung tawagin, tulad ng mga Facebook, YouTube, yan mga Bigo Live na yan, kung ano-ano pa, et cetera. Nagagamit natin, lalo na sa mga pagpo-post. Pero ingatan natin ang paggamit natin sa social media dahil may mga restriction din dyan na dapat sundin. Huwag kang makakalabag sa tinatawag na community standard, isa na yon. Oh, tapos yung copyright, lalo sa YouTube. Huwag kang magka-copyright.
Yan. Gamitin mo ang social media sa tama. Oo. Magko-content ka, sarili mong content. At uh, wala kang nalalabag, wala kang natatapakan tao. Go! Ganyan tayo mga vlogger. Hindi tayo basta-basta na lang nagbablog para magpasikat o kung ano paman. Tulad ng inyong lingkod, nagbablog ako, hindi ko layunin na para sumikat o ano paman. At totoo niyan, hindi nga ako nakamonetize pa eh, kahit sa YouTube eh. O, pero ang layunin ko lang, makapaghandog sa ating mga viewer ng magandang impormasyon. Lalo't makakatulong sa kanila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Tulad nga nitong tinatalakay natin, usaping pampamilya, di ba? Baka may mga uh, pamilya dyan na ganyan ang sistema, may mga usapin, may mga problema. Mga idol, advice ko lang sa inyo, huwag nyo nang palawakin. Oh, at ang sabi nga sa Biblia, magalit ka, datapwat huwag kang mapupuot. Kaya kung meron kang kinaiinisan o kinagagalitan sa isa sa iyong mga pamilya o kamag-anak o sino paman, tuparin mo yung utos ng Ama, ng ating Diyos. Huwag lubugan ng araw ang galit ng bawat isa. Ah, di ba? Tama yon. Kaya ang ating Panginoong Diyos, pinakamagandang ehemplo pagdating sa yung tinatawag na katarungan. Ah, di ba? Kung may katarungang pambarangay man, tulad nitong amin, tulad nitong tinatalakay natin sa katarungang pambarangay, masigit ang katarungan ng ating Panginoon. Ah, kaya doon tayo dapat babatay. Kung anong gusto niya, yun ang ating gawin para mapabuti tayo. Ang sabi nga eh, kung ikaw pinapayuhan at hindi ka nakikinig ng payo, binabaliwala mo. Ang sabi, ang hindi nakikinig ng payo at saway, kapahamakan. Ah, di ba? Gusto niyo bang mapahamak? Kaya ano man ang pagpapayong gawin sa'yo sa ikabubuti mo, tanggapin mo. Karagdagang knowledge mo yun. Oh, at ikaw ang makikinabang nun, hindi kung sino. Diba tama? Kaya nga mga idol, ang programa natin ito eh, hindi naman para sa ano, kundi para makatulong tayo sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga follower at sa ating mga viewer, di ba? Kaya nga itong inyong lingkod eh, yung magbablog tayo ng ganito eh, awa ng Diyos naman eh, wala naman nagbabas sa atin dahil kasi wala naman silang dapat ibas sa akin. O, dahil kasi yung akin, ang layunin ko nga eh, makapagbigay ng magandang impormasyon. Ngayon, bagay, hindi natin alam kung meron ding naiinis o Normal lang yon. Kung meron mang naiinis o hindi nagugustuhan yung mga tinatalakay natin, eh, nasa kanila yon. Pero isa lang ang layunin natin, makapagbigay ng magandang impormasyon. Di ba tama? Kaya ngayon, tuloy natin yung ating kwentuhan tungkol sa usapin pampamilya. Kaya nga, ang advice ko lang mga idol, ano, halimbawa, uh, may problema ang inyong mga pamipamilya, lalo't mababaw lang naman, mga away-away lang, nag-away-away lang na wala namang sapat na kadahilanan, eh, magkasundo na agad. Yung mga ganong klase, yung mga away-away pampamilya na, ba, pinag-umpisahan sa mga anak. Siyempre, nasaktan nung, ba, nasaktan nung tiyuhin o nung tiyahin yung anak mo. Kung inakala mo naman na tama lang naman yon na disiplinahin yung anak mo, lalo't medyo sutil, eh, huwag mo nang kakampihan yung anak mo. Bagkus, pangaralan mo pa. O, lalo't nasa tama, alam mo na sa tama yung kapatid mo na nanakit doon sa anak mo. Tapos alam mo naman na yung kapatid mo, halimbawa eh, ayaw ng puro kalokohan, ayaw ng ano. O, sa halip makampihan mo yung anak mo, payuhan mo. Ganon. Kaya minsan nagkakaroon ng problema mga magpapamilya sa ganun eh. Pinitik nung tiyahin o nung tiyuhin yung anak. Ito naman si nanay o si tatay, kinumpronta agad yung kapatid. Ba't mo naman ginanon siya no ngayon? Ako nga, di ko sinasaktan yun eh. Ikaw eh. O, di ba? Pero ganon. Pero, ang taong matino at may sapat na pag-iisip, bago mo komprontahin yung nanakit sa anak mo, lalo't kapamilya mo, alamin mo muna yung ugali ng anak mo, ba't siya sinaktan? Ah, di ba? Baka yung ginagawa sa'yo ng anak mo eh, ginawa doon sa tiyuhin niya o doon sa tiyahin niya, na hindi naman sanay sa ganun. Magagalit yun. At kung yung pagpalo naman o yung pananakit sa anak mo, eh, palong may pagmamahal, dalawang uri kasi ang pagpalo eh, o ang pananakit eh. Isang pananakit o pagpalo na may halong pagmamahal o yung poot. Kapag sinaktan ng iyong anak na tadtad ng tama at may mga pasa, iba na yon. Oh, iba na yon. Pero kung ano ba, pinalo lang siya o siya sa nagawa niyang kasalanan, eh, bago mo kumprontahin yung kamag-anak mo na nanakit, alamin mo muna yung problema ng anak mo.
Natural, yung bata, pag nagsumbong sa'yo, hindi yan magsusumbong nang mapapasama siya. Bagkus, hihingi ng kakampi yun eh. <laughs> Ganyan ang bata eh, kaya nagsusumbong eh. Humahanap ng kakampi. Uh, tayong mga magulang, karanasan natin yan. At dumaan din tayo sa pagkabata. Lahat tayo dumaan sa pagkabata. Kaya yung mga strategy ng kabataan ngayon, yung nga kasabihan ng matatanda eh, papunta ka pa lang, pauwi na kami. Ah, di ba? Kaya nga ako, pag yung mga, ano, mga ganun mga, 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 di ba, pamangkin ko, ganun. Ah, nagsumbong sa akin, ganyan, ganun. Ang tanong ko kagad eh, aba, sama, sinaktan siya. Tito, bakit siya ano, ganun, oh? Sinuntok ako, wala naman akong ginagawang masama. Tandaan niyo mga idol, hindi ka sasaktan ng isang tao kung wala kang ginawang hindi maganda. Ah, di ba? Kaya nga sa amin sa Lupon eh, di ba, may dinurog na kaso, physical injury. Ang una namin tinatanong eh, ba't ka sinaktan? Siyempre, yung tao, mangangatuwiran ng pabor sa kanya. <laughs> Eh siyempre, tayo naman bilang mga Lupon, although ganun ang sinasabi niya, hindi natin agad paniniwalaan yun. Kaya nga pinapatawag yung kabilang panig eh. Kukunin mo rin yung side ng kabila. Uh, at tayo, tandaan natin, lagi natin tanim sa isip natin, hindi ka sasaktan ng isang tao kung wala kang ginawang masama sa kanya. Maliban na, hindi mo kilala yung tao na kursunadahan ka. Yon. Pero kung kilala mo, lalo't kamag-anak mo, aba eh, imposible yatang saktan ka nun nung wala kang ginawang palpak o wala kang ginawang masama. Di ba? Ang taong sinasaktan ng walang kasalanan, yung mga nakukursunadahan, napapagtripan, lalo't hindi ka kilala. Pero kung kakilala ka, kakilala ka, hindi ka basta-basta sasaktan nun kung wala kang ginawang hindi maganda. Pero, may mga pangyayari din kahit kakilala mo, halimbawa nakainom, wala sa ayos, napagtripan ka. Ayun nga, sabi ko, dalawang klase lang ang pananakit eh. May kasalanan ka o napagtripan ka. Ah, di ba? <laughs> Oo, kasi minsan yung mga, hindi ko naman nilalata, may mga lasing kasi na ang trip ganon, gulo, away. Kasi itong inyong lingkod, karanasan ko yan eh, nung kabataan ko manginginom pa ako eh. Pag ako nalasing na minsan, warrior eh. Oo. Ganon. Pero habang tayo pala nagkakaedad at tumatanda, ang laki ng pinagbabago. At na-analyze mo yung mga dinaanan mo. Ano ba tama? Kaya nga doon sa isa kong uh, programa, nabanggit ko kung minsan eh. Nabanggit ko na rin sa isa kong programa eh. Yung dati mong ginagawa nung kabataan ka pa, wag mo nang gagawin. Ngayong senior ka na. Bakit? Sasablay ka. Oo. Dahil nung kabataan mo, malakas ka. Pero ngayon senior ka na, pakiramdam mo lang ang malakas at yung isip mo. Pero yung katawan mo, Wala na. Di ba? Kaya nga, minsan may nakikita ko dyan, ha, huwag naman magagalit yung mga ibang senyor. May nakikita ko mga senyor dyan, barumbado. Oo. Kung makipag-angasan sa mga kabataan, akala mo may bubuga pa. No, wag. Pagkakabataan ang kaharap nyo, lalo barumbado, huwag na kayo makikipag-angasan dahil iba ang kabataan, iba ang senyor. Dahil ang senyor, bumabalik na sa pagkabata eh. Ah, di ba, pag bata ka pa, wala ka na, wala ka pang masyadong lakas. Oh. Ang kaibahan lang, yung bata talaga minsan, bukod sa walang lakas, wala pa nito. Tayong mga senyor, bagamat wala na tayong lakas, meron tayo nito. Yun ang gamitin mo ito. Huwag yung lakas mo. Kasi wala ka ng lakas eh. Ah, di ba? Ganon. Kaya kung minsan pag may nakaanuhan akong mga, alam kong medyo bata-bata pa't kabataan pa, hindi na ako nakikipagtalo kasi uminit man ang ulo mo. Wala ka magagawa doon pag pinatulan ka nun. Dahil unang-una sa lakas, talo ka nun. Oh. Yun. Kaya advice ko lang nga sa ating mga kapwa senior na medyo hanggang sa ngayon eh, may kaangasan, wag, wag na natin gagawin yun. Lalo't ang kaharap natin, kabataan. Ang magagawa lang natin pagka medyo maangas yung kabataan, boy, wag ganyan. Matuto ka rumispeto sa mga matatanda dahil balang araw, tatanda ka rin. Uh, i-advise mo sa kanya, yung ginagawa mo ngayon sa mga matatandang tulad ko, pagdating ng nagkaedad ka na ng kagaya ko, yung ginagawa mo gagawin din sa'yo yan. Tandaan mo yan. Ah, di ba? Magandang advice. Ngayon, kahit medyo may kaangasan yung kabataan na yun, naiisip niya yun. Lagi mo ipaalala, tatanda ka rin. Mabuti na lang, kung hindi mo abutin tong edad ko, hindi ka na malalapastangan ng mga kagaya mo. Kung hindi mo naaabutin to, maaga kang kunin ng itaas. Pero kung aabutin mo to, mararanasan mo yung ginagawa mo sa mga matatanda. Kasi nga sabi nga eh, kung anong ginawa mo sa iyong kapwa, gagawin din sa'yo. Kaya ang pinaka-the best talaga sa atin, ah, mapasenyor man tayo o kabataan, yung respeto, huwag nating aalisin yun. Kilala mo man o hindi yung tao, respetuhin mo.
Kaya tayo mga kapwa naman natin senior, kasi hindi ko naman nila lahat, may mga senior talaga na medyo may kaangasan din, oh. Kung manita, kung sumaway sa mga ano, kala mo, kaya niya pa yung sarili niya. Hindi na po. Yan ako, nung ako kabataan ko pa, barumbado rin ako. Pero ang kaibahan ko lang sa kanila, sa mga kabataang barumbado, pag may sumaway na sa aking matanda, kahit di ko kilala, basta medyo nakita kong matanda na o may edad na, nakikinig ako. Kasi ito ah, kwento ko sa inyo, no ako'y manginginom pa, na sa Taguig kami nakatira. Yung si Manong Manuel na naging kainuman ko, senior yon. Kami kabataan, nakikijoin yun sa mga kabataan. Pero kaya siya nakikijoin, nagbibigay siya ng payo. Oo. Kasi nung minsan napansin niya, nung ako manginginom pa, mga idol, talamak ako eh. Oo, at ang katuwiran ko, hindi pa nagagawa yung alak na magpapatumba sa akin. Bumabanat ako ng inom, walang kain-kain. Walang laman ng tiyan. Yun ang una niyang napansin. Sabi niya sa akin, eh ako naman, kahit ako nakain,